<clears throat> Lumabas ako kasi dito, walang ganong taong lumalakad doon kasi sa loob. Maraming tao. Kaya dito na ako. Ooh! It's winter, winter time! Oh my God, ang lamig na. Oh, malakas ng hangin dito. Igapos mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Liparin ang mga pangarap. <laughs> Ay, ano nga ba yun? Na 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 na. Mabuti pa kaya. <clears throat> Kung kapalit nito. Ganda ng ulap, oh. Ang ganda ng ulap, guys, oh. Ako lang na. Ako lang napansin ang ganda ng ulap. Ah. <clears throat> Iahon mo ako sa liwanag ng Atin Hulyo, hindi magtatagal. Mabuti pa kaya ito'y walang ningning. Ang lamig na. Oh my God. <clears throat> Uso na naman ang trangkaso tsaka flu, guys. Kasi ah, dali na naman tayong ano ng sipon tsaka ubo. So, ingat-ingat. Ah. Ang ganda na.
Morning! <clears throat> Hagdanan papuntang highway. Igapos mo ako sa hiwaga ng hiwaga. <clears throat> Ang ganda talaga kanina ng sky. Dito naman sa kabila. Maria, to the highest mountain. Oh, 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 this one, I love you for and look into my eyes. I wanna to feel the mystery and to let it with me. The will of the wind is get it and then it must be lonely, crazy. It mustn't be ghost and only knows. It must be holding on to let it begin. You must be friend the will of the wind. Mm-hmm. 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 Someone say, someone to hold, the mystery. You can never feel the the will of the wind. Ay, ibang malamig ang hangin pero masipag naman yung araw. Ay, nako. <clears throat> On the way back home, sending baby from school. Ayun, pabalik na at magkukuskus na naman.
Take rest muna ako ngayon sa farm kasi kahapon lang ako nanggaling doon. Let's get it and then you must be sure you're crazy. And that we goes, and only knows. Ang ganda talaga ng sky, oh. <laughs> Nakikita mo yung sky? Oh, ganda. Oo, oh, oh. Kaso maano, maaraw. Oh, di ba ang ganda, no? Parang cotton balls. Ang ganda, no? Mm, ayan, tingnan mo. Ayan, ganda. We must be friends to will. Yung dalawang pangit naglalakad. <laughs> Akala nila sila yun. Oo, malapit na ako sa amin. Ay, malapit-lapit na ako. On the wings of love, I'll never two of us together flying high, flying high above the wings of love. Yes, you belong to me when I'm expectedly will each other. <laughs> Mm. Parang, parang bulak lang yung langit. Oh, oh, di ba? Skylight begin to fly. La, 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 la. Okay na guys, papasok na ako sa aking mahiwagang gate. Bye-bye na! Bye-bye na guys. Thank you. And good morning. Have a happy day to everybody. Bye-bye.